LTO Executive Greg Pua, muling nag-commute upang maranasan ang hirap ng mga pasahero. Muling nag-commute nitong Huwebes ng umaga si Land Transportation Office Executive Director, Attorney Greg Pua Jr., mula Antipolo patungong Quezon City, bilang bahagi ng inisyatiba ng Department of Transportation upang maranasan ng mga opisyal ang totoong sitwasyon ng mga commuter. Ayon sa LTO, alas 7 ng umaga nagsimula ang biyahe ni Pua sakay ng LRT-2 mula Antipolo Station hanggang Anonas Station bago siya sumakay ng jeep patungong Central Office. Umabot ng halos isang oras ang biyahe. Makikita sa mga larawan na nakabihis pang opisina ang opisyal habang nakikisiksik sa tren at jeep kasama ang mga ordinaryong pasahero. Ayon sa LTO, nakita ni Pua ang mga hamon ng mga commuter gaya ng siksikan at mahabang pila na gagamitin niyang batayan sa mga rekomendasyong isusumite upang mapabuti ang pampublikong transportasyon. Bahagi ito ng Commuter Experience Program ng DOTR na nag-aatas sa mga opisyal na sumakay ng pampublikong sasakyan kahit isang beses sa isang linggo upang tunay na maramdaman ang hirap ng mga pasahero.